So mga boss, mga master, good day. For today's video is magluluto po tayo ng balbacua na balat ng baka. So ginagawa ko po ngayon ay nagpi-prepare po ako ng mga spices natin. Ito, bawang. Sunod naman yan ay ginagayat ko yung bawang. Ang susunod natin dyan is yung sibuyas. Yan, ginagayat-gayat ko na dyan yung sibuyas. Ah, sibuyas, yung bawang pala. So habang ginagayat ko yung bawang dyan, talagang ang isip ko parang gutom na gutom na talaga. Kasi galing pa kami dyan ng city para bumili ng pang ulam namin ngayong tanghalian. Ayan, binibilis-bilisan ko na talaga yung paggayat na yan ng mga ano natin, mga spices natin. So yan, sinunod ko na yung luya. Ayan, binabalatan ko na lang yung luya dyan. Tapos hinugasan, gagayatin. Ginayat ko pala yung luya dyan na ano lang, pahaba na medyo malalaki pa. Tapos yan, nag-prepare na ako dito ng yung pressure cooker natin. Yan, lagyan ko ng mantika para gisahin natin yung mga spices natin. So ayan, naantay natin na uminit na yung mantika. Yan, lalagay na natin, gigisahin na natin ang bawang, sunod yung sibuyas, sunod naman yung luya. Ayan, mekos-mekos ni Ensan. Tapos, lagay natin yung balat ng baka. Mayat maya, lalagyan na natin yan ng sabaw. At dito naman ay natakluban na natin. Antayin na lang natin na kumulo yung niluluto nating balbacua. So dito ay luto na po yung balbacua natin. Takam na takam na ako dito. Gusto ko nang kumain. So hanggang dito na lang po yung video natin. Please like and share and comment below. Thank you. Bye-bye.